Hey, ay mga handa na mga chong. Hey, budol fight. Hey. Uy, budol, budol.
Dari oh. Ano?
Budol fight. Hey! Sir. <laughs> Ay, dili sir. <laughs> Ay, budol.
Hoy, ikaw ha?
Ay. <laughs> Ay, grabe na ni. Di na ni makaya ni. Uy, budol-budol.
Sige na lagi sa vlog.
<laughs> Katag na. Uy. Uy, salamat. Uy, dili oy. <laughs> Daghang kay maayo dito te. Daghang kay maayo sayaw. Eh. Uy, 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 uy. Watso, Christmas party sa mga bata, mga chong. Oh, manayaw ang mga bata ron. Oh, balik ka na to niya. Uy! Balik ka na to sila niya, mga chong. Oh, apel ka, apel. Smile! Video man. Uy! Anak, alami ano, oy!
Ay, wala itlog ay no.
Pasko!
Uy! Uy! Ay! Uy! Patay ka! Uy! Uy! Sayaw! Uy! Uy! Sayaw dahil mo, sayaw!
Sige, linya na mo.
Hey! Linya na, linya, linya na! Linya na, linya!
Wala mi sayaw.
Wala mo sayaw?
Wala, sila sila.
Hey! Hey! Ka muna! Hey! Hey, ka muna! Hey! Hey, ka muna! Uy! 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 Oy!
Way mahuna-hunaan unsa nga konsepto ang sunod nga suwatan. Naghimo na lag beat kaysa magtinapulan. Paghimo na lag verse kung gusto ka sampulan. Shh.
Wala! Butata!